Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang mga salita ng Diyos ay lalaganap sa di mabilang ng mga tahanan. Ang mga ito ay makikilala ng lahat at tanging ito lamang ang paraan kung paano lalawak ang kanyang gawa sa sansinukob. Na ibig sabihin, kung ang gawa ng Diyos ay upang maipakalat sa buong sansinukob, sa makatuwid, ang kanyang mga salita ay dapat maipakalat. Sa araw ng kaluwalhatian ng Diyos, ipapakita ng mga salita ng Diyos ang kanilang kapangyarihan at autoridad. Ang bawat isa sa kanyang mga salita mula sa oras ng walang hanggan hanggang ngayon ay matutupad at magkakatotoo. Sa paraang ito, kaluwalhatian ang mapapasa Diyos sa lupa, na ang ibig sabihin, ang kanyang mga salita ay maghahari sa lupa. Ang lahat ng masama ay parurusahan ng mga salita. Sa bibig ng Diyos, ang lahat ng mabubuti ay pagpapalain ng mga salita sa kanyang bibig, at ang lahat ay itatatag at makukumpleto ng mga salita sa kanyang bibig. Ni hindi rin siya magpapakita ng anumang palatandaan o kababalaghan. Ang lahat ay matutupad ng kanyang mga salita, at ang kanyang mga salita ay magdudulot ng mga katotohanan. Lahat ng nasa lupa ay magdidiwang sa salita ng Diyos, maging matatanda o mga bata, lalaki, babae, matanda o bata. Ang lahat ng tao ay susukob sa ilalim ng mga salita ng Diyos. Lilitaw ang mga salita ng Diyos bilang laman at lilitaw na matingkad at parang buhay sa mga tao sa lupa. Ito ang pakahulugan ng salita na maging laman. Ang Diyos ay naparito sa lupa, pangunahin upang isaganap ang katotohanan na ang salita ay naging laman, na ibig sabihin ay siya ay naparito upang ang kanyang mga salita ay magmula sa katawang tao, hindi tulad ng sa panahon ni Moises sa Lumang Tipan, nang ang Diyos ay direktang nagsalita mula sa langit. Matapos noon, ang bawat isa sa kanyang mga salita ay matutupad sa kapanahunan ng milenyong kaharian. Ang mga ito ay magiging katotohanang nakikita ng mga mata ng tao at makikita ang mga ito ng mga tao gamit ang sariling mga mata nang walang kahit bahagyang pagkakaiba. Ito ang pinakamataas na kahulugan ng pagkakatawang tao ng Diyos, na ang ibig sabihin, ang gawa ng Espiritu ay matutupad sa pamamagitan ng laman at sa pamamagitan ng mga salita. Ito ang tunay na kahulugan ng ang salita ay naging katawang tao at ang pagpapakita ng salita sa katawang tao. Ang Diyos lamang ang maaaring makapagsalita ng kalooban ng Espiritu at tanging ang Diyos na nasa katawang tao ang maaaring magsalita sa ngalan ng Espiritu. Ang mga salita ng Diyos ay ginagawang payak sa katawang tao ng Diyos at ang lahat ay nagagabayan nito. Walang sino man ang hindi sakop, lahat sila ay umiiral sa loob ng saklaw nito. Mula lamang sa mga bigkas na ito, mauunawaan ng mga tao. Silang hindi nakakaunawa nito ay nananaginip kung sa tingin nila ay mauunawaan nila ang mga salitang ito sa langit. Ganoon ang autoridad na ipinakita sa katawang tao ng Diyos na nagpapaniwala sa lahat kahit na ang pinakakapitapitagang mga eksperto at mga relihiyosong pastor ay hindi makakapagbigkas ng mga salitang ito. Sila ay dapat sumampalataya sa salita at walang makakagawa ng panibagong simulain.
Gagamitin ng Diyos ang mga salita na lulupig sa sansinukob. Gagawin niya ito nang hindi gamit ang kanyang katawang tao, kundi sa pamamagitan ng mga pagbibigkas mula sa bibig ng Diyos na naging katawang tao upang lupigin ang lahat ng tao sa buong sansinukob. Tanging ito lamang ang salita ng nagkatawang laman at ito lamang ay hitsura ng salita sa laman. Marahil, sa mga tao, mukhang hindi gumawa ng lubusan ang Diyos, ngunit kailangan munang bumigkas ang Diyos ng kanyang mga salita upang lubusang paniwalaan ng mga tao at para sila'y lubusang humanga sa walang katotohanan. Sumisigaw at naghihiyawan ang mga tao. Sa salita ng Diyos, sila ay nananahimik. Tiyak na makakamit ng Diyos ang katotohanan ito sapagkat ito ang pangmatagalang plano ng Diyos pagtupad sa katotohanan ng pagdating ng salita sa lupa. Sa katunayan, walang pangangailangan para sa akin na magpaliwanag. Ang pagdating ng milenyong kaharian sa lupa ay ang pagdating ng mga salita ng Diyos sa lupa. Ang paglusong ng bagong Jerusalem mula sa langit ay ang pagdating ng mga salita ng Diyos na mamumuhay kasama ng tao, nagagabay sa bawat pagkilos ng tao at lahat ng kanyang buong kaloob-loobang mga pag-iisip. Ito rin ang katotohanan na ang Diyos ay nagsasakatuparan at ang kahanga-hangang tanawin ng milenyong kaharian. Ito ang planong itinakda ng Diyos. Ang kanyang mga salita ay iiral sa lupa ng 1,000 taon at ipahahayag ng mga ito ang lahat ng kanyang mga gawa at kukumpleto sa lahat ng kanyang gawa sa lupa. Pagkatapos ng yugtong ito, ang sangkatauhan ay sasapit sa kanilang katapusan.